Siyempre na, kanin.
Small fish with leaves. Yeah, sarap. Ano yan? Paksiw. Yan na guys, yung tuyo. Yan, kakain na kami ni Manang Lia. Ayan si Manang Lia, oh. Pakain, Manang Lia, oh.
Kain, kinamay.
Yan. Siyempre may kape. Yan. Yung ibang tuyo tinago namin kasi maraming ano, may langaw. Dadapo at saka mangangamoy yung ano namin, kusina lalo. Yan. Potato with ham cheese, paprika, and of course, parmesan. Yan. Sarap yan. Yan ang sekreto ni Manang. Hello guys! Ito yung handa ni Liaki sa akin dahil alam niya na paborito ko yung shrimp.
Na ginataang kalabasa na may talong. Ito, nilutuan niya ko kahit sobrang busy siya kasi ako ay nag-celebrate ng aking 50th sa YouTube. Talagang busy talaga si Liaki pero nilutuan niya. Pero hindi na ako nakakain kahapon guys kasi ewan ko, sobrang pagod ako kaya today ko siya kakainin. Thank you so much, Liaki. Kahit ano ka, yung sobrang busy ay nagluluto ka para sa akin kasi alam mo na paborito ko ito. Yummy yummy siya guys. Tingnan nyo, may kalabasa at saka talong. Yan, na may hipon at gata. Yan ang paborito ni Manang Lina. Thank you so much, Liaki. Let's eat! Ayan, luto na siya. Hanguin na natin yan para makakain na. Luto na talaga siya guys. Ayan. Luto na talaga siya guys. Ayan, oh. Luto na talaga siya guys. Yan. Luto na. Sarap yan. Kaya hanguin na natin. Luto na siya. Ang gustong kakain ng sushi, dali. Kain tayo sabay. Yan. Kulang pa yan. Gagawa pa ako ng isang plato. Kainan na. Sweets ni Manang without sugar with biscuit na ginawa kong crumbs with butter and then put in the oven for 5 to 10 minutes. Yogurt, gelatin and fruits, yogurt and cream, and then gelatin and fruits on the top again guys. Sarap! Carrots and cabbage and corn salad with lemon and olive oil dressing guys. Sarap siya guys. Look guys. Wow. For diet. Wala.
Bingka kayo dyan. Say liki. <laughs> Bingka ni Manang. Na, liki. Nandiyan na yung toyo, balsamic, honey, paminta, at sibuyas. Yung balsamic vinegar guys, nandiyan na. Di ibabad natin siya kasabay dito. Ito kasi yung sibuyas ang pang ano ko sa pangpakulo guys. Ano natin siya. Himasin, himasin, himasin. Napaka-beautiful. Sarap yan guys. Kami lang ni Leah nito. Hindi sila kumakain dahil fattening ang pork belly. Pero si Manang at si Leah ay okay namin kasi ito yung pinakamasarap na part guys ng ano sa atin na pwede pang kumain. Yan, babad natin yan ng 8 hours or maganda overnight. Kung wala naman kayong time, okay lang. I-try nyo rin na diretsuhan, masarap pa rin. Pero mas maganda na nakababad siya guys. Ibabad natin siya guys. Ilagay natin sa ref ng 8 hours bago natin pakuluan. Let's go. Ilagay ko muna. Wala guys, isda. So guys, sarap ulam ni Manang. Ayan, may jirjir guys, may jirjir. Yung rocket salad tinatawag ng mga Arabic ng ano guys, jirjir daw yan guys. At sa mga tigang yan guys, mga tigang. Tsaka ito yung marinated salmon. May lemon ako, syempre may mais. May juice at syempre kanin, hindi mawala. Let's eat!
Kain tayo champurado, guys. Champurado kayo dyan. Sarap. Kain, kain. Let's eat. Guys, nagluto si Manang ng munggo na may ribs. Yan. Pero, dahil malambot na yung ribs ni Manang, guys. Ayan, sobrang lambot. Sinadya ko talaga siya, guys, na sobrang lambot para maiwan yung laman. At saka, syempre, lagyan ko ng tuyo. <laughs> Ibang klase, no? Yan. Nilagyan ng tuyo ni Manang. Yan, no? Kasi gusto kong kumain ng tuyo, guys. Hindi ako pwede magprito dahil mangangamoy siya. Kaya, ilano natin dito sa munggo ang tuyo, guys. Paraan-paraan lang para tayo ay makakain. Yan, di ba? Ang unique ng recipe ni Manang. May ribs na baboy na pinalambot ko yan. At syempre, may tuyo. Ano kayang klase yan? <laughs> Galing kasi naligo si Manang, kaya nagutom. Kahit ano na lang naisipan. Nag-swimming kasi si Manang ninyo, guys, kaya nagutom. Ayan. Ibang klase na ang niluto, guys. Yan ang resulta sa kasi swimming ni Manang. Yan o yung ano ng ribs. Tinanggal ko. Yummy, yum, yum. Guys, luto na, guys. Let's eat na kami ni Manang Lia.